Hello guys! And welcome back to my channel again. This is Pinaysauk, ang isang Pinay na kapangasawa ng isang Briton. Ayan. For today's video guys, ay nagluto ang asawa ko ng it's like a fried rice guys with prawn. Ayan. Niluto na muna yung prawn bago, ayan, nilagay yung rice. Ayan. Parang ano lang siya, butter. Sa butter lang yan siya niluto guys. Tapos, ayan, bagong saing namin na rice. Tapos, minix namin siya with a veggies. Ayan, mixed veggies lang yan ang gamit namin guys. Ayan, sa pagsaing na, nilunod na yan siya. Tapos, nung natapos na yung aming prawn na pagluto, ayan, nilagay na niya yung rice at nilagyan niya yan ng mga eggs na, I don't know guys, parang apat na eggs din. Ang sarap ng ano niya guys, ng amoy. Ayan, may pa-shake, shake, shake pa yung asawa ko guys. Ayan, kung nakita nyo, ayan, para talaga siyang cheap cook. Pero hindi, ayan. But he trying his best guys na magluto at ako po ay pagod sa work. Ayan, kasi mas mataas ang time ko kaysa kanya. So, ito lang. Ayan na po ang ating recipe for today. Ayan, my Briton husband's recipe. It's so yummy. Ayan. At dito na lang. Maraming maraming salamat. Ayan, see you on my next upload. Bye-bye and God bless. Okay.
There you go.